Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga ka-idol, mga ka-lods, mga kagala. So ito na naman po si Boy Gala Juan. So nandito naman tayo, nagala-gala. Yun nga. So may napansin ako na dalawang mag-asawa. So nagtitinda ng mangga, mga ka-idol, mga ka-lods, mga kagala. So tara po, samahan niyo ako, mga ka-idol. So dahil naantig ako sa mag-asawa dahil nagtitinda sila sa simpleng pamaraan para magkapera o di kaya nilbili na ng pagkain dahil sa 5 piso ang isang mangga. So tara, samahan niyo po ako, mga kagala, mga ka-idol, mga lods. Let's go. So yan yung dalawang mag-asawa, mga ka-idol, na sinasabi ko sa inyo, mga ka-lods, mga kagala, dito sa paglalakbay ko dito sa may Parañaque, malapit sa may El Shaddai. So ayan. So napansin nyo, ayan oh. Oh. Napansin nyo sila sa simpleng hanap buhay nila sa mangga. Mangga di kanilang tinitinda. So samahan nyo ako, lapitan natin magkano ang isa, mga ka-idol, mga ka-lods, mga kagala. Tingnan natin kung sa abot ng aking bulsa. Kahit papaano at nakatulong tayo sa simpleng pamaraan sa kanila, okay? Tara, samahan nyo ako, mga kagala. Ayan, pupuntahan natin, mga ka-idol. Nanay, magkano mangga mo? Magkano mangga? Ay, sinasabi ko mag-asawa. Si tatay di yata nakakita. Nay, magkano mangga? Magkano mangga?
5.20.
Oh, 5.20. Akala ko 7.20. Oh. Oh, 7.20 ah.
Naakyat ko pa.
Hindi, sige nanay, yan sinasabi ko, mga ka-idol, mga ka-lods. So sa simpleng pamaraan, yan ang hanap buhay nila. So dahil malapit sila dito sa may puno ng mangga. Ayan. Ayun yung mangga, ayun. So siguro namimitas sila. Ayun, nakita ko na yung mangga. Namimitas sila para magkaroon ng hanap buhay. So yun yung mangga sa mag-asawa na ito. So ayan, tinitinda nila yung mangga. Sa simpleng pamaraan ito, mga ka-idol, mga ka-lods. Makatulong sa kanya. Okay. Yeah.
Mga ka-idol, so kunti pa lang yung biyahe ko. So yun na, kahit pa paano nakabili ako kay nanay at nakatulong sa kanya. So bahala na po at dahil sa abot ng aking makakaya, yun lang nakayanan ko. Dahil wala pa ako gaanong pasahero at yun lang ang nakasyahan ko sa aking bulsa. At least kahit papaano nakatulong ako kay nanay. Okay mga ka-idol. Sana kung kayo makadaan dito mga ka-lods, tulungan niyo si nanay at gawin yung mangga niya para kahit papaano makauwi na siya. Okay? Thank you at maraming salamat. Dito lang yan sa may ano, Parañaque, sa harap ng sa may El Shaddai. Okay? Thank you mga ka-idol. God bless. Maraming salamat. Thank you. Bye.